Alright, kalangis, nandito na tayo. So ito na yung tinatanong nyo ng uh, yung click ni Idol Corby. Ay papalitan natin ng stock na pipe dahil gusto niya mag G B T. Pero wala pa siyang pambili, ibibenta niya muna to. Yung kanyang Apido na version four. Ano, hindi na gaano magandang tunog. Ubos na ng fiber. Sa loob ng isang taon lang niya nagamit. Ayun yung langis niya, oh. Every one five ang change oil nito. Ang tinatakbo ng motor nito ay baba lang natin, hindi makita. C B T na rin yan. Kaya may ari oh, may pa Jollibee. O natin.
Wala namang stand. Putang ina ka.
Ayan.
Oh!
fourteen thousand two hundred ninety-five ang tinatakbo ng motor na siya, Corby. Oy! Shout out ka muna.
Boss!
<laughs>
Delivery, boss!
Ito yung kanyang ano, tambutso na stock. Dinalawa na. Ano petsa ngayon pare?
July sixteen, twenty twenty-four.
July July sixteen. Okay. Kakabit lang namin yan, mamaya na lang ulit. Meron pala itong paputok yung kanyang ano eh. Linagyan oh. Backfire.
Magpapalit ako guys ng J B T guys. Abangan nyo sa vlog ni Kalangis Motovlog.
Wow, sa susunod.
Papalit tayo ng J B T.
Mm. Marami kasi nagtatanong pare doon sa pagkabit natin ito eh. Kung nakano pa ito, nagano ka nga pare? Mindoro Loop.
Nagmendorolo pa ako, balikan. Walang kasabog-sabog, walang kalampag.
<laughs>
Nagpalit lang ng langis, goods na good.
Okay, okay, kakabit lang namin. Yan yung gamit na langis ni Idol.
Original from Honda.
Oh my God! Wow! Itong dating naka-Apido, ngayon naka-G B T na. Oh.
Yayamanin ba?
Gusto yung may adjustan, saka mayroong tunuhan ng A F R.
Pwede na lagyan ng spark plug ano?
Saka papalitan na natin ngayon ng pang P C X na pan na tinapay. Gusto daw na sipol eh.
So, siyempre, hindi natin patatagalin. Papalitan na kagad na. Babaklasin natin yung coolant. Alam naman ninyong pagbaklas na ninyo. Ipapakita na lang namin mamaya kapag nakabit na rin.
Let's.
Meron natin.
Wala, kumuha ng motor si, ano?
Ha?
Kumuha ng motor?
Eh? Ayan eh. Oo. Saan sila nagbawas, pare? Ha? Saan sila nagbawas dito?
Oo. Oh. May part na binawasan lang daw eh. Wait lang,
Pare, cut mo muna. So, re-repaint muna natin yung ano, magneto wheel. Ano? <laughs> Dito pa lang ano natin.
Kaya pala, binigyan kita nung nag-i-spray.
Ayan. Tinabasa natin yung dalawa. Tatatlo. Para ang tunog nito.
Eh.
<laughs> Gumagano'n na na pare. Mamaya pag nakabit na namin.
Mamaya. Ay, sarap din ng kape oh.
Okay. Mga kalangis.
Eh, ang sarap.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Kintab na kintab.
Ano butas?
Sound check, sound check!
Malagay pa ng coolant dyan.
Kaya nga, natanggal na. Baka mali lang kabit.
Ang tunog.
Ate. Kabit na natin to.
Oo, oh, nakakapag pare.
Ante.
Kaya para tumawag trabaho ng J B.
Ang lakas ng benta niya.
Ha?
Ang lakas ng benta niya. Baka...
Yung sa loob, di sila.
Loob.
J B?
Ah, meron doon J B.
Kaya ng tao din?
Yeah. Ha.
Yan.
Ikaw, ikaw, ikaw ay hilahin niya. Ikaw ay papasyal niyan. Hindi ka magpapasyal. Buhatin mo na. Wala, hinihila ang liig.
Mga boss.
Hinihila ang liig.
Wala, hello. Wala kayong design ngayon para sa Kapitolyo?
Meron, meron yan. Siguro pagkatapos pa niyan, pagkatapos pa niyan mag-design. Pa, ano kasi yan, pre?
Ah.
Parang pounding yung sa amin, sa mga empleyado. Iba pa yung bandang kitab, yung design-design.
Pasi!
Nagka,
Eh, ulan.
Pasi!
Uy, kasi.
Ibig sabihin magdi-design din yan.
Ano?
Ako magde-design din.
Pre, kulan. Kulan.
Yan natawid.
Kulan.
Busy ako dito, nagkukuno kayo.
Ah.
Ayun na.
Ay, wala si Corbe dito.
Mamaya, busy pa kami.
Ala! <laughs> Ba't naging ako na yun? Hindi ko alam. Ayun. Palit na ng I D Toto, hindi ka nakilala din eh.
Okay lang, yan.
Ah, ah, eh, nag-I D pa, hindi naman kilala na eh. Eh, kay ma-identify ko na lang sa motor mo eh, kung ikaw ay <laughs>
<laughs>
ay sa I D, hindi na ma-identify eh. Ay, puto dito eh.
Yung important, ba't yan ay sinikwat?
Hindi ko nga alam eh. Baka natangos.
Sinikwat, oh.
Tingas.
Panalit. Oh, oh.
Natinga, natingas.
Wala na.
Pinalit.
Wala na.
Kabila. Tapos hindi pa mahigpit. Ano yan? Ano kalayan?
Hindi, baka madumi! Sabagay, usad lang naman, may benta rin na. Baba.
Awas.
Bababa pa.
Puno tuloy dito.
Ah! Ah! Galit na na na! Nalit. Siguro pa nag-i-spray.
Hawakan mo. Higpit ang una mong pinakakatulong yung wala, wala nang tanggalan.
Tama mo. Oo! Oh!
Hindi yan matatanggal pag hindi special to saan gagamitin.
Yay!
Sound check!
Oh, yung ano, set mo muna yung ano ng boss. Ano nga yan? seventeen.
Tanggal ay, walang gasolina. Ilang takbo nito?
seventeen na na yan.
seventy na.
Ano ba yung last?
Wala na masipol eh.
Ay, syempre bubumbahin mo.
Ah, no?
Wala, wala, busy.
Ha? Tutok mo pare.
Tama yun.
Wala.
Tama, panig mo yung backtone.
Ha?
Yung backtone panig mo. Yung kala ko para sira. Backtone pala yun.
Oo.
Akala ko dati sira. Sabi ko kay Banjo eh, ba't parang sira na agad yung tambutso?
Itang, ayusin na natin yung
May nalagitik. Tanga, backtone yun.
<laughs>
Katanga pa. Backtone pala yun, yung parang nalagitik.
Aray, putang ina. Ang dami mong alam.
O, di ba?
Bakton.
Get, sa, eh, binidyoan mo isang dick. Videoan mo.
May video pa nga ulit. Hindi lang nakapasok yung ano, host.
Tanga na sipol eh.
Ay, yung ano.
Biritin mo ng birit. Para panig yung sipol.
<laughs> Yan.
Wala sayang.
Ha?
Wala sayang.
Wala, wala sayad, wala.
Sigurado ka?
Oo. Tara. Wala, wala. Aray, okay ng sipon.
Okay na, sipol. May pang...
Idudugtong ko na lang yung hindi kasi tayo nagpalit ng kanyang pipe. Di siya nagpapalit kay la, ah, Benjo, ano.
Na Boss Banjo.
Libre kabit daw eh.
Pero yan na po, yung nagpalit ng apido.
Hindi Shopee yan.
Sabi mo, nagpalit ng apido. Yan na po yun. Naka J V T na.
Okay na.
Thank you for watching my video.